Hello, maayong buntag ninyong tanan dinha mga ka-L K Char. Naa ta karon diri sa amo ang garden at akong ipakita sa inyo kung unsa na ang naa diri. Namuwak na gyud ang akong mga buwak na akong gitanom diri. So naa na pod ning mga dahon ning akong giprune nga mga grapes gikan dito sa tumoy nga gitanom nako atong miaging tuig. So isa ka tuig na siya. Kapin. Ayan oh, ready na to para ilipat doon sa aking ano area ng may grapes. Tapos meron tayo ditong sili. Nakalimutan ko kung sili ba talaga to o atsal, siling haba o atsal, ganun. O syempre naa sab ta diri ay repolyo. Gisulayan lang pod nako og tanom repolyo diri ako motubo ba. Pareha aning Brocoli. Pila ra ni siya kalugas diri ang nga akong gitanom kay basin di ay motubo akong hunahuna ing ana ba. So sulayan nato og seedling. Tan-awa karon, di ba naa na siya'y kuan unod, na, naa na gyud siya'y bunga. Og makahappy man diay makita ingon ani no. Wala man ko nagdahom nga motubo gyud diri ang Brocoli sa amo kay sobra ka init. Unya dayon ang akong batong walay nahimo gyud, so gitanggal na nako to siya. Naa pod ko'y ampalaya diri ah, pero nangadaot kay gumikan sige man gyud ulan diri ah sa amo ah, guys. So wala ko kabalo og unsay mga pang spray ani nga kanang ibutang para dili siya madaot. Pero syempre hindi naman tayo nawawalan ng pag-asa dyan guys. So huwag tayong huminto sa pagtatanim hangga't meron tayong itatanim, di ba? Kagaya nitong pipino ko dito, nagtanim ako ulit ng pipino at namumulaklak na siya kahit hindi pa siya masyadong malaki. Yung sa tapat nito, no, yun yung pinakaunang tinanim namin na pipino at wala na rin, tinanggal ko na yung mga sanga-sanga kasi nga papalitan ko na siya ng bago. Tapos ito yung pinakaunang sinidling ko. Ayan, medyo nasira yung dahon niya talaga guys kasi maraming insekto. At saka sabi ko nga, laging umuulan dito sa amin. Nasisira talaga yung mga dahon ng ating pananim kapag laging umuulan. Lalo na kapag wala naman siyang nakatabon, ganun. Siya, mubunga na po ni siya. Kaluyan. Naa pod ko'y kalabasa diri ah, guys, pero dili siya madayon-dayon kadako ang bunga kay mamatay. Ambot unsay insekto mukaon ana niya, wala man jud ko'y pang-spray ana. Among pakwan diri ana ana pay bunga ginagmay, pero ang tanam okay ni siya ah, pag ni aksyon nagkaupaw. Unya daghan na pud kaayo tay harvestoron nga mga talong guys. Ayan. Sa karon dili sa lang gyud mi mamalit og talong kay naa may bunga among mga tanom diri ah. No, mao ni nakanindot og naa tay mga tanom no. Kay mabawas-bawasan nga atong gastusan kung moadto tag market, no. Makalipay og naa nay resulta atong mga tinanom. At dito ko na lang din tinanim yung mga pinrune kong ubas. Papadahunin ko na lang muna siya dito. Ayan lang muna sa ngayon at salamat sa panonood. Bye!